Isang misteryosong meteor ang bumagsak sa Starland, nag-umpisa ang trahedya. Kasabay ng pagbagsak nito, dumating ang mga halimaw mula sa kalawakan. Tinawag silang hunters, at tao ang kinakain nila. Sa ilang taon lang, sinakop nila ang buong mundo at kumalat ang panganib. Bagamat delikado ang meteor, nagbigay rin ito ng evolution sa tao, nagkaroon sila ng kapangyarihan. Si Long Ming, ang pinakamalakas na evolver, naging King of Stars at leader ng mundo. Pinamunuan niya ang pitumpu't dalawang Star Guards at itinayo ang huling kanlungan ng tao. Ito ang Star Palace, ang natitirang ligtas na tirahan ng sangkatauhan. Ngunit sa isang mabagsik na labanan kontra Hunters, natalo si Long Ming, pinakamasakit na pagkatalo ng sangkatauhan. At matapos bumagsak ang King of Stars, naglaho siya na parang bula. Walang nakaalam kung saan siya dinala ng kapalaran. Samantala, sa isa sa pinakamalaking pagamutan sa lungsod, tahimik na umaagos ang oras sa Town W Hospital. Isang kabataang lalaki ang nakaratay sa ospital. Gumagana ang lahat ng parte ng kanyang katawan, maliban sa mismong utak. Tatlong taon na siyang hindi makagalaw at hindi makaiyak. Pangalan niya ay Su Xianbai, eighteen years old, may myasthenia gravis, isang sakit na unti-unting nagpapahina sa katawan. Hindi siya makagalaw, at halos hindi rin makapagsalita. Ang tanging ingay sa silid ay ang T V, at ang mahina, masakit na pag-iyak ng kanyang ina. Sinabi ng doktor na lumalala ang kondisyon ni Xianbai. Apektado na ang kanyang paghinga. Kahit anong oras, maaari siyang mamatay. Pinayuhan ng ina na ihanda ang sarili. Takot siya sa kamatayan, pero mas natatakot siya sa mismong sandali na kunin siya ng Grim Reaper, habang wala man lang siyang magawa. Tumigil ang tibok ng puso niya. Nag-flatline. At bumalot ang kadiliman. Sa isang hindi inaasahang lugar, may dalagang tinatawag siyang Master at pinipilit siyang gisingin. Sa gitna ng liwanag, isang dalaga ang napahawak sa dibdib niya, nagpupumilit gisingin siya. Master, gumising ka. Hindi ka pwedeng mamatay. Ang tinig niya ay puno ng takot at pagmamakaawa. Nagising si Xianbai. Laking gulat niya nang maramdaman niyang gumalaw ang kanyang kamay, imposibleng bagay para sa dati niyang kondisyon. Sa halip na siling ng ospital, puno at damo ang nasa paligid. At higit pa roon, ang dalaga mula sa liwanag ay nakaupo sa ibabaw niya, nakangiting para bang matagal na niya itong hinintay. Nakakapagsalita ako, bulong niya, nanginginig ang boses. Parang ibinalik sa kanya ang lahat ng nawala. Nagpakilala ang dalaga bilang Zhao Pinger, ang Supreme Attendant. Simula ngayong araw, siya raw ang magiging bodyguard ni Xianbai. Hindi pa malinaw kay Xianbai kung anong nangyari o bakit siya napunta sa mundong ito. Napansin niya ang suot ng dalaga, sobrang kakaiba at revealing, at ang posisyon nilang dalawa ay parang intimate. Kinabahan siya at namula. Namula si Xianbai. Ooy, Lalaki akong eighteen years old. Siyempre, may magiging reaksyon ako. Hindi niya alam kung matatawa siya o manginginig sa hiya. Bigla siyang nagulat nang tumama sa kanya ang isang matinding sensasyon, parang kuryente sa buong katawan. Sa sobrang sakit, napasigaw siya. Hindi ito ilusyon, totoong-totoong naramdaman niya ang kirot. Hingal na hingal siyang napaluhod. Bakit ang sakit? Hindi ito panaginip. Bulong niya habang nanlalamig ang mga kamay. Nalala niya na dapat patay na siya, pero ngayon ay malusog, malakas, at walang sintomas ng sakit niya. Lumapit si Zhao Pinger, may bakas ng pag-aalala sa mata. Master, ayos ka lang ba? Medyo kumalma na siya. Nagpasalamat sa laki ng pagbabago sa katawan niya, pero nagtataka kung bakit tinatawag siyang Master. Ngunit bago siya masagot, may malamig na ihip ng hangin. Ah, ako, tagapagmana ng Star Palace. Bulong niya na pa ng pagdududa. Pinili raw siya ni Longming, isang bagay na hindi pa rin niya kayang paniwalaan. Ipinaliwanag ni Zhao Pinger na ang Star Palace ang huling natitirang tirahan ng sangkatauhan. Ang King of Stars ang namumuno sa lahat ng natitira pang tao. Master, nasa iyo ang tungkulin na minsang pinasa ni Longming, ang iligtas ang lahat ng tao. Hindi makapaniwala si Xian Bai. Ayon sa paliwanag ni Pinger, si Longming mismo ang nag-reincarnate sa kanya sa mundong ito. Kagat ni Zhao Pinger ang daliri niya para palabasan ang dugo, hudyat ng plano niyang patunayan ang katotohanan. Kung hindi sapat ang mga salita ko, hayaan mong ipakita ko mismo ang katotohanan. Sinabi ni Pinger na maaamoy ng mga hunters ang dugo. At kapag nagpakita sila, makikita ni Xian Bai kung ano ang sinusubukan niyang ipaliwanag. Lumipad ang mga ibon mula sa kagubatan, senyales ng paparating na panganib. Mula sa dilim, dumadagundong ang mga yabag, palapit ng palapit. Nagulat si Xian Bai. Hindi niya inasahan na ganun kabilis ang pagdating ng mga kalaban. At mula sa mga anino, lumabas ang mga nilalang na minsang tao, mga duguan, halimaw na ang itsura, ang tinatawag na hunters. Nagulat si Xian Bai sa itsura ng mga nilalang. Kinumpirma ni Zhao Pinger na dating tao ang mga hunters na nag-evolve at ngayon ay nabubuhay sa pagkain ng tao. Ipinapakita na buong mundo ay tirahan ng hunters maliban sa Star Palace, ang huling natitirang lugar ng tao. Deal sa hunters. Naging miserableng lugar ang mundo, ani Zhao Pinger habang mahigpit ang tingin. Hindi agad nakasagot si Xian Bai. Ang tahimik niyang pagtitig ay nagkukubli ng pagkalito at takot. Zhao Pinger, tama, tanong niya. Sa dami ng ebidensya sa harap niya, napagtanto ni Xian Bai na totoo lahat ng sinabi niya. Tumakbo ka na. Bibigyan kita ng oras. Sigaw ni Xian Bai. Umabante siya sa madilim na kagubatan, nakaharap sa libo-libong halimaw. Tatlong taon akong nakahiga. Panahon na para gumalaw.
Hindi ka ba natatakot, Master? Takot ako. Sigaw niya, pero nanlaki ang mata ni Zhao Pinger sa kasunod. Pero mas natatakot akong makita kang mamatay sa harap ko. Napatulala si Zhao Pinger sa sinabi niya, halatang tumama sa kanya ang mga salita ni Xian Bai. Tumango si Zhao Pinger, may matamis na ngiti. Umangat siya sa ere, tila isang banal na nilalang. Long Ming, mahusay kang pumili, ang taong ito. Mabuti ang puso. Napatulala si Xian Bai. Ganito ka pala kalakas. Bulong niya habang tumatayo ang balahibo niya. Lumapit ang mas nakakatakot na hunters, mas malalaki, mas mabangis, at may kumukulong hininga. Akala niya mabagal ang mga hunters deal mukhang zombie. Iniisip niyang kaya niyang tumakbo at makatakas. Nagulat siya dahil biglang lumundag ang napakaraming hunters, mataas, mabilis, at diretso sa kanya. Isa sa kanila ang halos makaabot sa kanya, umaabot ang braso at handang punitin siya. Habang napapaligiran ng dilaw-berdeng vortex, may misteryosong boses sa loob ng isip ni Xian Bai. Tinatawag siya nitong idiot at sinasabi na huwag siyang matakot. Ipakita mo ang tapang mo. Napatingin siya sa paligid na sobrang surreal. Sino ito? Nasaan ako? Para siyang nahulog sa ibang dimensyon. Isang higanteng figure ang lumitaw, si Long Ming mismo. Ipinapaliwanag niya na ang lugar na ito ay nasa loob ng katawan ni Xian Bai, at may isa pang kaluluwa sa loob niya. Sa labas, naghihintay si Zhao Pinger habang lumulutang sa ere. Hindi niya alam ang nangyayari sa loob ni Xian Bai. Iniisip niya kung naroon pa rin ang kamalayan ni Long Ming. Para bang nananalangin siya na gabayan si Xian Bai. Deal sa aura ability, Endlessness of Dim, nagsisiksikan at nagbubundok ang mga hunters sa isang lugar. Mula sa bundok ng mga bangkay, may umuusbong na liwanag, ang bakas ng kapangyarihan ni Long Ming, naglalakbay patungo kay Xian Bai. Isa sa mga halimaw ang napahinto, hindi maintindihan ang biglang liwanag na bumalot sa paligid. Sa gitna ng liwanag, nakatayo si Xian Bai, tila isang mandirigmang bagong isinilang mula sa kadiliman. Unti-unting nagbabago ang katawan ni Xian Bai, may kakaibang lakas na dumadaloy sa kanya. Ito ba ang pakiramdam ng muling pagsilang? Bulalas niya habang ang bagong tapang ay unti-unting bumabalot sa kanya. Ang mga bangkay ng halimaw ay nagsimulang maglaho, nagiging lilang enerhiya na lumulutang pataas. Ang buong kagubatan ay napuno ng lumulutang na energy flames, parang mga kaluluwang bumabalik sa langit. Ang mga energy flames ay lumipad patungo sa kanya, masyadong marami na halos hindi niya makayanan. Napapikit siya habang sinusubukang kontrolin ang umaapaw na lakas. Mula sa sobrang lakas, biglang nag-shift sa kakaibang pakiramdam ng kapayapaan. Isang kakaibang init ang bumalot sa katawan niya, parang umaagos ang lakas papunta sa bawat hibla ng laman. Huwag kang mabigla, Master.
Iyan ang kakayahan mo, the endlessness of Dim. Dagdag pa niya, hindi lang ito simpleng power engravings, kaya rin itong nakawin ang kakayahan ng iba. Napaisip si Xian Bai, parang questionable at up ang ability, pero tumama sa isip niya ang pinakamahalaga. Baka ito ang dahilan kung bakit gumaling siya mula sa kanyang sakit. Biglang lumuhod si Zhao Pinger sa harapan niya, napatras si Xian Bai sa gulat. Master, kailangan ka ng Star Palace. Ibalik mo ang kapangyarihan, at angkinin mo ang trono. Ang trono ng Star Palace. Si Xian Bai ay nakangiti habang kumakamot sa sentido. Sabi niya, hindi ako interesado. Makalipas ang magdamag. Habang papalapit sila, hindi maiwasang magtanong ni Zhao Pinger kung bakit ayaw talaga ni Xian Bai sa trono. Pero halatang nagmamadali si Pinger na makarating sa palasyo. Hindi niya alam kung bakit bigla siyang nadamay sa kaguluhan ng Star Palace. Nagugutom na si Xian Bai, ipinapakita na normal na tao pa rin siya kahit may malakas na kakayahan. Napapatingin naman si Zhao Pinger sa kanya, parang nahihiya o nag-aalala. Nakarating sila sa paligid ng Star Palace, ito pala ang taguan at kanlungan ng mga nakaligtas. Malaki at misteryoso ang lugar. Nalilito si Xian Bai. Paano sila papasok kung walang kahit anong pasukan? Hindi naman pwede nilang akyatin yon. Ipinaliwanag ni Zhao Pinger na ang pader ay proteksyon. Tanging mga taga-Star Palace lamang ang maaaring magbukas ng gate. Zhao Pinger inilalapat ang kamay sa dambuhalang pader. Kumakalat ang berdeng alon ng enerhiya mula sa kanyang palad. May matitigas na tunog ng mekanismong gumagalaw. Unti-unting umaangat ang gate, kumikiskis ang bakal sa loob. Nagbukas ang gate. Sa loob ay isang pasilyong may matatag, makapal na pader na parang nasa futuristic facility. Tara, pasok na, si Xian Bai. Nakatitig, halatang nagulat sa loob ng Star Palace. Rebeltong tanawin ng matataas na gusali sa loob, parang modernong syudad, kumpleto sa kalsada, shop signs, at liwanag. Walang kahit ano sa labas, pero dito sa Star Palace, maayos ang pamumuhay. May negosyo, may tirahan, at lahat ay ligtas. Dalawa silang naglalakad sa loob habang nagpapaliwanag si Zhao Pinger. Lahat ng ito ay deal sa Star Guards. Star Guards, isang holographic projection ng mapa ng Star Palace, nakapwesto sa gitna ng napakalaking bangin, may twelve entradas. Silhouettes ng mga elite warriors na kumikislap ang outline. Puro piling mandirigma ang Star Guards. Hinahati sila ayon sa lakas nila, D, C, B, A, at S level. Xian Bai, deadpan expression, parang walang gana. Hindi ba? Mga bantay lang sila ng gate. Si Xian Bai at Zhao Pinger ay naglalakad sa loob ng Star Palace. Tahimik lang si Xian Bai, nakasunod kay Zhao Pinger.
Napatigil si Zhao Pinger, halatang nabigla sa pamilyar na boses. Palagi kang umaalis ng palasyo nang walang pahintulot. Lumantad ang isang malaking lalaki, matipuno, may dreadlocks, nakaupong parang hari sa isang kahon. Star Guard Level Sino, isa, Burst Zhang Tianmeng. Hinarap siya ni Zhao Pinger, hindi nagpapaapekto. Huwag mo sanang intindihin ng mali. Naghahanap lang ako ng mga bakas tungkol kay Longming. Nagsimula ng magbulungan ang mga tao sa paligid. Hinahanap pa rin niya si Longming. Hindi pa rin siya sumusuko. Hindi ba kayo nagtataka? Ang weird na niya. Ngumisi ng nakakatakot si Zhang Tianmeng. Si Longming, namatay na tatlong taon na ang nakalipas. Hinahanap mo pa rin ba ang bangkay niya? Sumabog ang tawanan ng mga tao sa likuran niya. Napakuyom ng kamao si Zhao Pinger. Kita ang tensyon sa hangin, at malinaw na binubuli siya ng grupo. Makikitang nanginginig si Zhao Pinger, nakayuko, ramdam ang lungkot at inis. At nagbalik sa alaala niya nung panahong hinahanap niya si Longming. Tumakas na naman ang dalaga, ang tigas talaga ng ulo niya. Si Zhao Pinger, mahinang bulong. Si Longming, namatay sa digmaan. Sa loob ng Star Palace, sumisiksik si Xianbai paabante sa gitna ng mga tao. Inaunat ang braso na parang naghahanda. Tumatakbo si Xianbai papalapit sa grupo ni Zhang Tianmeng. Ang dami-dami niyo tapos binubuli ang kawawang dalagang ito. Ngiting mayabang si Xianbai, nakatingin diretso kay Zhang. Hindi ba't medyo nakakahiya yun? Gate guard? Ikaw ba'y galabas? Nagbubulungan ang mga nakapaligid na tao. Seryoso. Inaway niya si Zhang Tianmeng. Siya ang pinakaambisyosong level C guard, sabi ng isa. Gusto yatang mamatay ng binatang yan. Sa isang iglap, umarangkada si Zhang Tianmeng, parang mabangis na hayop na handang sagasaan ang sinumang tumawid sa landas niya. Ang kamao niya ay bumaon sa lupa, at ang pagyanig ay parang lindol na pinanlumo ng mga nakapaligid. Si Xianbai ay mabilis na umiwas. Kahit malakas ang atake, parang napakagaan ng katawan niya kaya mabilis niyang nakaiwas. Napangiti siya, ganito pala kalakas ang bagong kapangyarihang ito. Parang galit na alon, sabay-sabay sumugod ang mga tauhan. Ang layunin nila, durugin ang dayuhang nang ahas sumagot sa kanila. Ngunit bago pa man sila makalapit, nagkatalo-talo sila sa pagdulas. Isa-isang yamakap sa sahig, sabog at nagsisigawan. Si Zhao Pinger pala ang may pakana. Ginamit niya ang kanyang kapangyarihan. Gravity Field, tenfold. Ang lahat ng tauhan ay pinabigat at tinulak pabagsak sa sahig. Habang narito ako, walang sino man ang makakahawak sa kanya. Sa boses niyang nanginginig sa galit, ramdam ang dedikasyon niya para protektahan ang kanyang master. Si Xianbai, bahagyang nagulat, pero ayon sa tagapagbantay, sa kasamaang palad, sampung ulit lang ang kaya nito. Isang malakas na impact sa sahig, at sumigaw, hindi ko nararamdaman ang bigat. Bigla ang susugod pababa ang lalaki. Subalit sinalo ng isang kamay ang malakas na atake ng kalaban. Ang kalaban ay nagulat at hindi makapaniwala. Ano ito? Nawawala ang lakas ko. Si Xianbai, nakahawak sa kamay ng kalaban, may umiikot na purpleng enerhiya. Hindi mo ba naisip ito? Si Zhang Tianming, nagmamakaaway na tumigil na siya. Hinihigop ang lahat ng kanyang enerhiya. Biglang nagpanik si Zhao Pinger, nakatingin kay Xianbai na tila nasa panganib. Master, ang kapangyarihan ng dalawa ay umalingawngaw, umaabot hanggang sa paligid at nagdulot ng matinding takot sa lahat. Isang matinding pagsabog, pulang liwanag, parang napakadilim na bituin ang sumabog sa gitna. Sa parehong oras, sa loob ng Star Palace, isang lalaking nakatalikod, nakasuot ng pulang kapa, nakatanaw sa bintana. Earl Dracula. Lumabas ang magandang dalaga may purple na buhok, naninigarilyo gamit ang eleganteng hawakan. Nilalabas din niya ang lakas. Nararamdaman mo rin, hindi ba? Siya ay si Starguard, Level A number tatlo, Nine-Tailed Fox Wu Yu. Sa kamay ng Earl Dracula na may hawak na wine glass. Oo, ang kapangyarihang ito. Si Long Ming, siya ang dila nito. Siya ay si Starguard, Level S number tatlo. Takot na takot ang gwardya, nakahiga at umaatres. The endlessness of Deem. Bakit nasa iyo ang kakayahang yun? Hindi ba ito kakayahan ni Long Ming? Sino ka ba talaga? Lumapit si Xianbai, malamig ang tingin. I am your father. Star Wars lang. Lumipat ang eksena sa cityscape, ang liwanag ng araw ay kumikinang sa mga gusali. Lumapit si Zhao Pinger kay Xianbai, nakangiti, masigla. Master, nandito na ako. Pwede na ba tayong kumain? Gutom na ako. Okay, why? Sina Xianbai at Zhao Pinger ay naglalakad palayo. Si Zhao Pinger masigla at nagmamadali. Malaki talaga ang kinakain ko ha. Ayos lang. Kumain ka lang hanggang masiyahan ka. Mga nakapaligid na tao, nagbubulungan at nagugulat. Outsider lang siya, diba? Pero tinalo niya ang level C guard ng parang wala lang. At ginamit pa ang ur ability ni Long Ming. Dumating ang dalawang misteryosong dalaga. Lumilingon si Zhao Pinger, medyo nagulat. Chin, isang dalagang nakakimono, may mahabang espada, ang lumilitaw. Tahimik at seryoso ang aura niya. Inaabala ka na naman ba ni Zhang Tianming? Papatayin ko siya para sa'yo. Caption, Su Xiaobai's bodyguard, best swordsman Zhang Zichin. Naglalakad si Chin palayo, malamig ang tono. Bukod sa pagpatay ng tao, hindi ka ba pwedeng gumawa ng iba? Para kay Pinger, caption, Su Xiaobai's bodyguard, scientist Li Xin. Si Xianbai ay nag-iisip habang si Pinger ay nakatingin sa direksyon ni na Chin at Xin. Sa isip ni Xianbai, may swordsman din.
Kaibigan ba nila si Zhao Pinger? Huwag kang mag-alala. Si Master din ang nanakit sa kanya para sa akin. Medyo nag-squeeze ang Cocomelon sa braso ng bida. Oy, huwag ganyan. Noong huli, sobra sakit ng ginawa mo sa akin. Nagmamasid sina Chin at Zin habang nag-uusap. Tinatawag mo siyang master? Siya ba? Oo. Si Xianbai ang may hawak ng Endlessness of Dim ability. Siya ang tagapagmana ng trono. Si Longming mismo ang pumili sa kanya. Nagpapaliwanag si Li Zin, seryoso. At siya rin ang taong dapat naming protektahan. Naguguluhan si Xianbai nang tawagin siyang ang ating bagong master. Ipinapakita ang tunay na lakas ni Zhao Pinger. May taglay siyang senior ability gravity field, kaya niya kontrolin ang bigat ng mga bagay sa loob ng sampung metro, siya ang center ng gravitational force. Sa mismong mansyon ni Longming, malalim ang gabi at tila payapa ang paligid. Gutom na gutom si Xianbai. Parang ayla ang taon siyang hindi kumain. Napapatingin na lang ang tatlong dalaga. Hindi makapaniwala sa takaw niya. Kitang-kita sa mukha ni Pinger ang tuwa dahil mukhang nagustuhan ni Xianbai ang niluto niya. Halata ang kanyang kilig. Dinadaing ni Xianbai na busog na busog na siya, pero sa dami ng mangkok na nilantakan niya. Habang nagbuburp si Xianbai, iniisip ng dalawa kung bakit si Xianbai ang pinili ni Longming. Samantala, excited si Pinger na malaman kung nasarapan ba ang master niya. Buong tuwa niyang sinabi na masarap ang pagkain. Lalong kinilig si Zhao Pinger. Si Chin biglang tumayo at tinawag si Su Xiaobai ng may seryosong ekspresyon. Habang nakatayo sa harap ni Xiaobai, sinabi niya na kahit hindi niya lubos na maintindihan kung bakit ibinigay ni Longming kay Xiaobai ang kapangyarihang Endlessness of Dim, diretsahang tinitigan ni Chin si Xiaobai. Sinabi niya, kapag binaigo mo si Longming, hinding-hindi kita mapapatawad. Isang malinaw na babala, hindi biro ang responsibilidad ni Xiaobai. Sumang-ayon si Li Zin habang umiinom ng tsaa. Hindi madali ang maging master nila. Marami itong responsibilidad at panganib. Ipinahayag ni Li Zin ang tunay na misyon ni Xiaobai. Sundin ang huling habilin ni Longming. Pamunuan ang Star Palace at lipulin ang lahat ng hunters. Hindi niya talaga matanggap na napasubo siya sa ganitong posisyon. Pinag-uusapan na naman ang trono. Si Zhao Pinger tahimik lang pero halatang kinakabahan para kay Xiaobai. Makikita si Xiaobai na nagpo-push-ups gamit ang mga handle grips. Siyamnapu't siyam, isandaan. Si Xianbai ay hingal na hingal matapos mag-ehersisyo. Umiinom siya ng tubig habang pinapawi ang pagod. Habang nagpapahinga, nagrereklamo siya. Hari daw ng star, hari ng star. Lahat gusto akong gawing hari. Ano ba kinalaman ko doon? Isang boses mula sa dilim ang sumagot. Siyempre meron. Nagulat si Xianbai at napalingon, nanlaki ang mata. Ikaw ay... Unti-unting lumilitaw ang figura ng isang taong may mahabang puting buhok, suot ang isang engrandeng robe na may gintong detalye. Lumantad ang buong figura, isang taong nakaupo. Ako ang King of Star, Longming.
Kaya hindi ka naman ganoon katanga. Siya si Star Guard Level S Number, isa ex-King of Stars Longming. Nag-aalangan si Xianbai. Hindi ka ba patay? Sumagot si Longming na kalmado. Oo, patay na ang katawan ko, ngunit ang aking kaluluwa ay nabubuhay pa. Ipinaliwanag ni Longming na nasa napakahinang anyo siya, isang kaluluwang hindi nakikita ng kahit sinuman, maliban kay Xianbai. Habang papalapit siya, tinatanong niya si Longming, pinagpagyaran mong dalhin ako sa mundong ito, tapos ilalagay mo pala ang kaluluwa mo sa katawan ko. Dinaikit ni Xianbai ang kanyang mukha kay Longming, at may tensyon sa pagitan nila. Ang totoo, gusto mo bang nakawin ang katawan ko? Pareho silang nakatitig ng matindi sa isa't isa, parang dalawang hayop na nagbabasa ng galaw ng kalaban. Si Longming ay unti-unting nagiging malinaw at nawawala. Hindi ako interesado sa ganyang bagay. Si Xianbai ay nakatalikod at napalinggan. Dinala kita sa Star Palace para makipagkasunduan sa'yo. Nalilito si Xianbai at napabulong. Kasunduan. Ibinigay ko sa'yo ang pinakamalakas na kapangyarihan sa mundong ito. Binigyan din kita ng walang katapusang kayamanan, at pinakamataas na kapangyarihan. Pero, kapag nagawa mong maging tagapagmana ng trono ng Star Palace, Longming, seryoso at mapanatag ang boses, at alamin mo kung sino ang pumatay sa akin tatlong taon na ang nakalipas. Si Xianbai, tahimik pero malinaw na ramdam ang pressure. Hindi ko gagawin yan. Diretsyong pagtanggi. Mukhang ayaw niyang madamay sa gulo. Longming nakahiga, relaxed, nakaunan ang mga kamay. Aba, hindi mo naman pwedeng tanggihan yan. Sa bawat hakbang ni Xianbi, lumalakas ang inis. Alam ko na, bulong niya, habang ramdam niyang hindi siya basta makakatanggi. Sinisisi ni Xianbi si Longming, kung kaya niya siyang dalhin sa mundong ito, malamang may paraan din siyang pilitin siyang sumunod. Xianbi nagbabalat ng saging. Diretsyong tinatanong ni Xianbi kung ano ang alas ni Longming laban sa kanya. Xianbi kumakain, Longming nakaupo at natatawa. Napapangiti si Longming, natutuwa dahil mabilis na nakuha ni Xianbi ang sitwasyon. Isinumpa ko ang katawan mo. Kung gagawin mo ang sinasabi ko, mawawala ang sumpa. Hindi makapaniwala si Xianbi, may sumpa pala talaga. Ibinunyag ni Longming ang sumpa. Kapag tinigasan si Xianbi, sobrang sakit ang mararanasan niya. Tinatakot siya ni Longming, pinaparamdam na wala siyang magiging silbi kung tatanggi siya. Galit at emosyon ang sumabog kay Xianbi. Hindi niya matanggap na minamaliit siya. After ten minutes of struggling, nakatayo si Xianbi sa harap ni Longming. Hindi ako makapaniwalang gagamit ang hari ng mga bituin ng ganito kahindi kapanipaniwalang paraan para takutin ang isang lalaking katulad ko. Ito ay para siguraduhin makikinig ka. Ang bida nagrereklamo. Bakit ako pa? Isa lang akong normal na tao. Dapat kang maghanap ng mas hihigit pa sa akin. Tinanong ni Xianbi si Longming kung bakit siya lang ang pinili. Isiniwalat ang dilan. Tama ang lalaking ito deal sa sakit niya, para siyang isang piraso ng papel.
Siya talaga ang pinakamahusay na pagpipilian. Nagpasalamat si Xianbi dahil binigyan siya ng ikalawang pagkakataon sa buhay. Ako ay tao. Hindi ako kasangkapan ng paghihiganti mo. Napangiti si Longming. Natuwa siya sa sagot ni Xianbi. Si Chin ay nakaupo sa bubong. Pagkatapos makipag-usap sa sarili niya buong gabi, sa wakas ay tumigil siya. Kahit lumipas ang gabi, nananatili pa rin ang sumpa. Natatakot siya kung araw-araw ba siyang magigising sa sakit. Biglang may nagbukas ng pinto ng kwarto. May tahimik na nilalang ang pumasok sa kwarto ni Xianbai habang siya ay natutulog. Makikita ang marka sa dibdib ng dalaga at ang kakaibang enerhiya sa paligid niya. Walang kamalay-malay si Xianbai, may enkatutok na Gatling gun sa mukha niya. At siya ay nagising, nakita niya ang dalagang galit na galit. Parang si Layla ng M L. Si Xianbi gulat na gulat, anong kailangan mo? Ikaw ang tagapagmana ng Endlessness of Dim. Sandali, huwag kang magpadalos-dalos. Totoong baril yan. Ang galit ay nagbulag sa kanyang isipan. Hindi ako tulad ni Zhao Pinger. Ginamit mo siguradong maruming paraan para nakawin ang kapangyarihan ni Longming. Ang bida naguguluhan. Zhao Pinger, Longming, ikaw ba ay isa sa mga bodyguard ko? Isang tunog ng pagputok, warning na hindi ito biro. Sunod-sunod na butas ng bal sa kama. Ikaw ba talagang gusto mo akong patayin? Nakatutok ang baril sa kanya. Sabihin mo lahat tungkol kay Longming. Ngayon na, si Wang Xiyu nagbabala. Kung hindi, itong kama na ito ang magiging libingan mo. Bumigat ang katahimikan, parang hinto ang oras. Biglang nanginginig ang mukha ni Wang Xiyu, may luha. Hindi talaga siya namatay? Nasa katawan mo ang kaluluwa niya. Kailangan mong kumalma. Alam ni Xianbai na delikado ang sitwasyon. Kapag nalaman ng mga kaaway ni Longming ang katotohanan, siya mismo ang unang mapapatay. Si Wang Xiyu tumatakbo papunta sa kanya, umiiyak. Longming. Sa isang iglap, hinawakan ni Xianbai ang mukha ni Xiyu, hindi para saktan, kundi para pigilan siya. Huwag kang biglang magbago ng asal. Ako si Su Xiaobai, hindi si Longming. Seryosong mukha ni Xianbai. Kung gusto mo talaga akong mapasaya, dalhin mo ako sa lugar na yun bukas ng gabi. Anong lugar? Si Xiyu ay nagbabatay sa labas ng pinto ng The House of Love. Puno na ang lugar na ito. Umalis kayo kung ayaw niyong mamatay. Namumula ang mukha ni Xiyu, galit. Kapag pinilit mo pa akong gawin ito ulit, papatayin talaga kita. Sa likod ng tapang niya, isang nahihiyang puso ang nagngangalit. Blonde na nakaupo sa loob, malandi ang ngiti. Mukhang bago ka, unang beses mo, mag-relax ka, mas maging masaya ka. Makikita ang loob ng kwarto, may ilaw na kulay lila at pulang pink. May mesa na maraming inumin at ayla ang dalagang nakapalibot kay Xianbai. Hindi ka mukhang okay. Mukha kang kinakabahan. Hindi ka namin kakainin o ano paman. Kapag inatake na naman ako ng sumpang ito, mas lalo akong mahihirapan. Kung gusto kong makatakas sa kontrol ni Longming, kailangan masanay ako sa sumpang ito. Isang dalaga ang lumapit ng marahan sa kanya. Mas lalong bumilis ang tibok ng puso ni Xianbai. Paulit-ulit sa isip niya, kumalma ka, kumalma ka.
Mas lalong lumapit ang dalaga, halos idikit ang mukha sa kanya. Magsalita ka naman. Lalong nawala ng kontrol si Xianbai. Hindi ko na kayang tiisin pa. Ang matagal niyang kinikimkim na damdamin ay tuluyang sumabog. Sa gabing yon, hindi lang katawan ni Xianbai ang nanghina, kundi pati ang hangganan ng kanyang pagtitimpi ay tuluyang gumuho. Paglabas si Xianbai sa gusaling kulay pink ang ilaw, nag-aabang si Wang Xiu habang hawak ang malaking sandata. Kalmado pero mapanganib ang aura niya. Sinipat ni Xiu si Xianbai at nakangising nagsabi na mukha itong parang patay na patay sa pagod. Si Xianbai ay frustrate na. Sinabi niyang lumalaban siya sa kapalaran at isinumpa niya si Long Ming sa isip. Habang naglalakad sila sa labas, sinabi ni Xiu na magkakaroon ng bagong Star Guards at kailangan maging handa. Sumagot si Xianbai na hindi niya balak maging gate guard, ngunit sinabi ni Xiu na kailangan yun para maaga ang trono. Tumalikod si Xianbai habang hawak ni Xiu ang sandata. Tinanong siya kung nagbago na ba ang isip niya. Bigla niyang sinabi na sobra siyang uminom ng tubig at kailangang umihi. Si Xianbai ay nasa isang madilim na eskinita, nakatayo sa tabi ng mga basurahan. Napabuntong hininga siya, at may napansin siyang kakaiba na parang bola. Ano ito? Mukhang sobrang detalyado, may malaking impact effect, parang may sumabog mula sa loob ng lupa. Siya ay nagulat. Ano? Isang halimaw na may malaking bibig na maraming ngipin, may mga maliit na bibig sa loob. Isa itong Demon Level Hunter. Si Wang Xiu ay nag-iisip sa tabi. Anong nangyari kay Long Ming? Bakit siya pumili ng isang tulad ni Xianbai?